Ito na ang ating pinuno, Leni Wanag sa dilim.
Ano ba yan, Videographer? Oh, ayan, marami na naman na-threaten, Videographer. Ang dami naman nag-post at ginamit yung video na yan.
Mm.
Bakit ba kasi nat-threaten kayo kung sakaling magkaroon ng Leni Risa sa twenty twenty-eight?
Eh kasi gusto niya kasali siya dyan.
Oh. Ah, gusto niya ba siya ang katandem? Pero nakakaloka lang talaga dahil yung pati yung mga kabilang kubol, mga kabatang helmet, nag-react din dyan sa video na yan at sa mga pictures ni Sen Risa kahapon.
Oo. Aba. Ito na ang ating pinuno, na na na, Leni Wanag sa dilim.
Oh. Diba? Oh, Monday ngayon mga batang helmet, abangan nyo lahat ng ganap ni Mayor Leni Robredo para sa Lunes or para sa unang araw ng linggong ito.
Mm.
Pero ayan lang talaga, videographer, no? Eh, ano naman kung magkaroon ng Leni Risa sa twenty twenty-eight, diba?
Oo.
At least, yung katandem ni Mayor Leni, eto nga subok na din.
Oo. Oh.
Tsaka, videographer, talaga namang naninindigan si Sen Risa, diba? Siya nga lang talaga yung nagtatrabaho sa Senado nung nakaraang, ano, diba?
Oo.
Yung nineteenth ba yun? nineteenth Congress, oh.
Oo, siya lang nga mag-isa eh.
O, diba? Eh, ayan nga mga kabatang helmet.
Talaga.
Basta i-comment nyo na dyan kung gusto nyo ang tambalang Leni Risa para sa twenty twenty-eight. At i-comment nyo na rin kung meron pa kayong mga ibang nahabatigan o naaaliwanigan na katandem at pwedeng itandem. Di ba, Videographer?
Yes, sila ang ating pinuno, Leni Wanag sa dilim.
O, diba? O, basta, kung nagustuhan mo ang video to, kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi kayo updated sa mga in-upload namin ng video ko. Para abangan nyo ang ganap ni Mayor Leni Robredo para sa araw na ito. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe as always. Sabi ko sa buhay niyo, helmet in the book, you keep setting better every day. God bless everyone. Bye!
So, gets mo na.
Leni.
Hindi siya kasali.
Gets na. Ay, Videographer!
Ano?
Leni B, Leni B, Leni B, Leni B.
Leni B, Leni B, Leni B.
Ang susunod na tandem, Leni Risa.
Leni Risa.
Ha? O, diba?
Hi!